Guys, tignan niyo, guys ah. Gagawin ko guys. Hey. Ito pala ang bintana namin na napakaganda. Rinig niyo yun guys. Ay, may pusang itim din. Ayun din. Kaya gigas dito ta tayo guys oh. Kasi diyan. Tapo ta tayo talaga. Tumo na sa rating na natin. Ang guys oh. Ang guys oh. Natay pa guys. Gagi guys. Bobo pa siya guys. Chok lang guys. Chris, babae yata ito, Guys! Ito pala yung napakaganda. Napang tatto. Tatto. Baka okay, yun, cellphone ko na yan. Lowbat na, lowbat na, na yan. Akin na yan!